Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Pilipino si Carlos Yulo matapos itong makuha ang kauna-unahang gold medal sa twenty twenty-four ParisOlympics. Ang detalye sa report ni Floyd Brenz. Rise and Shine, Floyd.
Matapos magtagumpay ni Carlos Yulo at masungkit ang gintong medalya para sa Artistic Gymnastic ng Paris twenty twenty-four Olympics, samot-saring reaksyon ang nakuha niya sa sambayanang Pilipino. Ang mga kababayan nating ito sa Paris nagpakita ng suporta sa ating mga pambato sa twenty twenty-four Olympics habang iwinawagayway ang bandera ng Pilipinas.
It means a lot. It's a national pride for us. This is the second gold medal for the Philippines in its one hundred years participating in the modern Olympics.
one hundred years.
Ayon pa sa Pinoy, goosebumps nga rin ang hatid sa kanya matapos marinig ang national anthem ng Pilipinas sa patimpalak.
You know what? We've traveled half the world to come here and to see the Philippine, to hear the Philippine national anthem.
Siyempre, papahuli ba ang supporters din ni Carlos dito mismo sa Pilipinas?
Masaya po ako at isa ang ating bansa sa nakakuha ng gold medalist at proud na proud po ako kay Carlos Yulo.
Bilang isang Pilipino po, sa pagkapanalo ni Carlos Yulo, sobrang natutuwa po kami, proud na proud po kami sa kanya.
Maraming salamat, Carlos Yulo. Tiyak, proud sa'yo ang bansang Pilipinas. Floyd Brenz para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.